Good morning, guys, dito tayo sa Balogo naman. So SM. SM. So ayan guys, sa walking day. So galing tayo sa Baribag. Ikot tayo, papunta na. Pauwi na tayo, guys. So ikot lang tayo. Diversion lang tayo naman. So hindi na tayo tumuloy ng Piat. So inahabol natin yung oras kasi pasok na naman tayo. So yun, daanan natin yung Balogo Complex. Ito, SM. Yan. So shout out sa mga tricycle driver. So ayan, kailangan natin bawas-bawas taba muna. Ha? So ayan. Lakad muna tayo. So let's go.